Mag-practice pala ako.
Tricycle, pag-practice mo.
Huh? Mag-practice pala ako.
Oo, pwede naman tayo mag-practice eh. Doon sa, sa amin, dito sa pas, ano, pasture.
Ako mag-drive. Saan ka sasakay? Dito. Sa baba.
Bisa, pwede mag-test, mag-test drive doon.
Saan?
Mag-practice.
Sa atin, sa Cabuyao.
Driving school. Hindi doon sa ano, sa pasture.
May, ba- may bakal dyan, ha? Baka mano pa.
Hoy, Ching, mag, ano ka, damit?
Hindi ako dito. Kilala ko dito eh.
Oh?
Ikot tayo, ikot.
<laughs> Sige, ikot muna tayo para i-tour natin tong Sandia Homes.
Ikot muna.
Bye-bye! See you later, alligator. Ayan ang swimming pool. Ikot-ikot. Karamihan ng may-ari nito taga-abroad.
Eh?
Oo.
Um,
Karamihan ng may-ari dito doon sa ano, nung nag-seminar kami.
ah,
Oo. <laughs>
Ikutin natin ito.
Karamihan ng, ayan o, nilinisan na kasi ito, turn over na daw siya.
Pahiram ng sampul na bata.
Ang laki ng space niya. Ayan.
Ganda dito.
Rancho.
Dito sana mag-practice mo. Sarap mag-practice ng kotse dito yon.
Oo.
Next year meron yan.
Ayan, may malunggay na siya.
Pahingi po ng ko yon kotse.
Ayan, may malunggay na. Ay, may nakatira na. May nakatira na. Rancho Roswell. Ayun. McKinley.
Pangit ang mga pangalan, no?
Mga pangalan ng tao ata eh.
Arriba.
Arriba, Arriba, Roswell. Ganda ng single detached tapos up and down eh. Single detached din naman yung sa atin kaso
Pwede natin din ano, pwede pa naman paangatin yun eh.
mababa. Altro.
Ayun talaga kinuha mo, ma? Ganyan.
Gusto ko sana yung ganyan, oh, up and down.
O, ba't mo di tinuloy? Ah. Pwede pang gawa ng ano yan, ma? Parada.
Pwede naman yung up and down yun kaso pera. Need money. Ayan, oh, malunggay. May nakatira na, oh.
Hindi naman yun.
May sasakyan sila, oh.
Ganda nga.
Diba? Uy, may ilaw na siya.
O kaya, fish pond siguro na.
Span? Diyan. Here we are, Luna. Ayan, oh, mga single detached. Ayun, may-ari, oh, pinapaayos na.
Bakit daw wala hindi natayuan?
Sayang yan, oh.
Hmm, sayang space. Oo, dito may nakatira na eh.
Ganda nga ng space na nakuha ko eh.
May mga nakatira na. San Iyan, may nakatira na.
Yog! Ikaw mag-drive mamaya. Ako dyan.
Oo!
Ay, oh, si par sabi ni Mama.
Gladesa, Sandia. Ulul daw. Ulul.
Masarap ang kanin.
Mm.
Hindi nyo mag-drive.
Mm-hmm.
Ano eh, liligaw kayo libre, oh.
Bye-bye. See you again. Ano? Ano daw?
Hindi, information ano yata yun. Parang nga, tatanong ako.
Wait lang. Information sa?
Tubig.
Oh, sige na, sige na. Go, go, go.
Salamin ko pare. Para ma.
Information Tabaching. Oh, Mark, bigyan mo na.
Para, Mark, para, si, cellphone ko pare.
Dito ka na lang. Si Kuya na lang. Mag-drive ka na. Walking lang. Tara. Tanauan. Tanaw, Sandia Block one. Mag-ask lang kami ng information. Si McKinley. Ayun po yung Tagaytay, tanaw na tanaw. Kaya pag sumabog yung Taal Volcano, damay dito. <laughs> Ay, ayun o, lapit-lapit o. Nakikita niyo po ba doon? Banda ron. Roosevelt. Matatag. Future. Future, future, future. Information Center. Sandia. Information Center. Yun yung tawag sa akin, Bernice. Yung turnover model lot area. <laughs> Ganun.
sixty square meter yung bahay.
Ha? Lot area, sixty square meter, uh, usable floor area.
Maganda sana kung buka nang nakuha, no?
Ito yung sinampol yata sa inyo na nung pumunta kayo.
Pumunta kayo dito, no?
Hindi pa.
May tour. Nung umpisa pala.
Ayun kayo, kayong nakapunta. Nung inano sa amin to, oo.
Kami ba?
Kayo, hindi pa ako nakapunta. First time ko dito.
Ay, hindi. Hindi rin ako kasama na sila Kuya Dabs na.
First time ko lang dito. Lupa pa to lahat nung nag-ano kami.
Lupa pa talaga.
Oh, as in lupa pa.
Kasi lupa pa ito dati.
Mm.
Ay, lupa dati.
Na? <laughs>
Ba? Halos doble na, magiging doble na bayad dito.
Pag kukuha ka ngayon.
Pa isang milyon na bayad mo dito eh.
Mm.
Hindi pa yung nakita ko sa'yo ah. six hundred lang to ah.
Ano yun? six hundred square.
Price nito.
Pag cash.
Oo.
<coughs> Eh, installment. Inabot one million.
Hmm.
Bernice. May nakatiran doon, oh. May aircon na, oh.
Nakita mo, may gaganda na nung ano doon.
Kaya nga.
Nakatracking. Tracking. Yun ah. Ganda nagising mo ano. Parang alam.
Ko dun sa tricycle
Kung kayo hindi ko kailangan ng taas eh, bibigay ko na sana yun eh. Eh wala eh, pambili ng ano yun eh.
Na
Mini driver din.
Ay, i- i-
Kusina, ilagay na yung kusina ko dyan na.
Bali, hindi daw po namin nasa kasi.
Yun, oh, bulok yun. Babay, bibigay mo pa dito. Mahal-mahal ang hina. Pop, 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 pop.
Sino kayo bumili?
Eh.
Kumuha nun? Ayun ang over, offer.
Mhm. Ikaw daw bumili nun eh.
Alin?
Yung busina.
Yung busina ko.
Eh, sabi mo gold eh, yung gold.
<laughs> Ay, gold.
<laughs>
<laughs> Gold ako sa loob ng motor.
Ano sabi mo?
Ang ganda ng trip mo.
Maganda.
Eh, gold, oh, yan.
Okay, kailangan.
Ayan, gold. Tago din. Bili akong busina.
Eh di, kabit mo na lang yung... Yo.
Kuya, kuya.
Tara ba, galaw mo tayo.
Wag na!
Hindi na tayo magaling. Labi, kakabit daw dyan. Kami na lang mamaya.
Bingo.
Bingot ka talaga.
Hmm.
Hintay pa ten, mga ten minutes daw.
Okay.
Una na kami. Lakad ka na lang, no?
Ay, sus, maubusan pa tayo ng gas. Tumirik pa tayo doon. Di ba, Bunsoy?
Hmm.
Uy, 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 uy. Ang bunsoy na pugi. Waiting pa po kami. Magpapakonect ng water. <coughs>
Ah, then, may tubig na yung pagkatapos. Basa. Dapat tsaka na kayo nagpabi.
Oo. Saan?
Bayog natin nangihingi eh. Oh.
Ay, lakas mo. Kala mo ba? May dalawa ka na, may kabit na kayo. Baka yung may dala kong motor. Ano yun? Kailangan pa ng ano? Ayun, bilhin ng switch mamaya.
Lagi na lang.
Ayun, yun sa'yo.
Okay, hindi yun.
Ah, highway yun.
Di ano yun. May silent ko.
Hindi, mali mo, may... Hindi naman eh. Hindi tatanggal yung... Ay, yung ilaw.
Kakain muna kami. Hmm. May buni yan. Akay, mainit.
Ano kayo?
Paano muna, muna.
Eh, dami rin malunggay dito.